Yo, what's up, what's up sa mga kapawnshop, kachurpang ko dyan, kamarites ko, ka-guys ko. Ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan at pakalimbang yung bell na yun sa baba para lagi kang updated kung may mga imamarites or may mga isi-share ako sa inyo. Ayun, sa mga kamarites ko dyan, please support me here also sa mga sarili kong vlogs. Mas may matututunan kayo dito, sinasabi ko yan, about sa mga alahas, para updated kayo sa mga sanla update, ganun. Ayan, so our vlog for today is Q and A naman. Ito yung mga iniiwan yung mga comment nyo, suggestion nyo, or yung mga share nyo about sa mga experience nyo sa mga alahas nyo at sanla update. Kaya keep on watching till the end. Diretso na natin ito para matapos na tayong agad. <laughs> Diba? Ayan. So first is galing kay Algin Dom. Ayan. So naging solid viewers ko na to talaga kasi pag may mga sarili akong video, nandito siya talaga. Shout out to you, Kabsat! Nag-enjoy talaga ako sa videos mo. More on personal vlog sana. Bumili ako ng new jewelry ring. Waiting ko kasi galing Japan pa. Keep it up, Kabsat. Wow, thank you naman sa laging pagsusuporta at laging pagko-comment dyan sa baba. Ayun, and wow naman, bagong ring galing Japan. Sana all bekenemen. Charot. <laughs> Ayun, so more on videos. Yeah, I did last time. I did that last time. Lahat kung ano-ano ang aking sinishare. Ayun, <laughs> kung ano yung aking, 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 aking paulit. Aking sinishare, like may mga unboxing at saka basta it's all about me, pero basta. <laughs> Ayun, so uh, wala akong masyadong i-share or basta nag-stop na rin ako mag-share. So, nag-concentrate na lang ako dito sa aking pag-share sa inyo ng sanla update at saka sa Q and A and more on personal, like uh, about about myself next time na lang, or if may mga uh, pag pag ginmagitak nga nga ag, uh, ag-unbox ng mga uh, alahas ko, if may mga nabibili ako online na bago, i-share ko, okay? So yeah, thanks for watching. Hindi ka kasi, wala ka kasi that time nung talagang ang napapanood lang or mga pinapalabas ko is all about me. Ayun. So, uh, oo, ngayon ka lang, ano, siguro ngayong taon ka lang, no, sir, sir, ma'am, kabsat. Ayun. So, yeah, thanks for uh, supporting me. Ayan, and always there. Next is, uh, shout out C C Nikki C N. Ayun, so lagi na rin ito. Salamat sa palaging pag-shout out, ma'am. Syempre po, pag <laughs> palaging nandyan ka rin, ayan, na sumusuporta sa akin, syempre lagi rin kitang i-shout out kasi kayo-kayo nga rin lang yung natitirang mga uh, solid viewers ko, ayan, na sumusuporta sa akin. And I know naman na meron pang iba dyan, pero sila daw yung mga silent viewers, ayan, hindi na sila nag-iiwan ng comment, ganun. Pero sometimes, nag-iwan sila pag, uh, pag may mga tanong sila or may mga sinishare sila, ayun. So, nakikita ko naman yan. Thanks for Ah, uh, thanks si, si, si Nikki C N. Ano yan? <laughs> Diniretso ko kasi parang hindi nagpahinga yung bunganga ko. Tapos nag, nag-intro ako tapos diretso na. <laughs> Sige, diretso na natin ito. Next, galing kay Amalia. Shout out to you, ma'am. Always watching from Tuguegarao City. Naimbag nga bigat mo, mare. Ay, naimbag mat nga bigat mo, mare. Ayun, so Ilocano ka. Ang layo na pan, napadpad ka dyan sa Tuguegarao. Always uh, take care. Okay, and thanks for watching. Ingat-ingat ka dyan, kabsat. Next is galing kay Denmark Buenaventura. Shout out to you, sir, ma'am. Salamat sa shoutout, Madam Beth. Ay, salamat din, sir, ma'am. Kung laging nandiyan ka, lagi ka rin shout out, okay? So, eto yung mga nakuha ko na nag-comment last time sa aking shinare na uh, sanla update and shout out rin, okay? Tama ka po, madam. Ang Palawan, mataas nga ang kanilang tanggap, pero sobrang selan sila. Yes. Nila pag may damage ang alahas, napakabusisi nila talaga. Yes, tama ka dyan. Pag may damage, ang baba ng rate nila. Yes, tama ka rin dyan. Pag may damage talaga is hindi nila binibigay sa iyo yung standard appraisal nila ng carats na yun. So, ang ibibigay nila sa iyo is yung pinakamababa. Okay? So, which is, if you watch, di ko alam kung anong iuna kong i-upload, itong Q and A or yung sanla update ko ng Palawan na uh, para sa mga first timer kasi po mababa yung appraisal na binigay sa aking uh, tao na inutusan, okay? Para maiba naman ang aking uh, share sa inyo na sanla update. But next time is tayo ulit, okay? Ayun, kasi napapasubo ako, lagi akong nagsasanla na eh. Ayun, so, yeah. Pag may damage, ang baba ng rate na binibigay nila. Pero sa Cebuana naman, di sila maselan sa alahas kahit may damage, same pa rin ang rate na binibigay nila. Yun nga lang, mas mababa kumpara sa Palawan. Solid viewers mo ako, madam, since first vlog mo sa mga sanla update. Ay! Thank you, thank you. So, isa ka sa solid viewers ko and silent uh, viewers and now lang nag-iiwan ng comment dyan. So, alam niya, lahat ng sinabi niya is parang galing rin sa akin or, <laughs> or nasabi ko na. Kasi po, tama lahat. Ulitin ko pa ba? Basta yung binasa ko, tama po lahat, okay? Sa Cebuana, hindi sila maselan. Kasi marami na akong sanla or marami na rin akong naparimata sa kanila na may mga damage, may mga nawala. At saka kung ano-anong damage pa yan, tinatanggap nila. And kung magkaano yung standard appraisal or rate nila ng carats na yun is same pa rin. And sila yung binabanggit ko na na-appreciate nila pag na-check nila yung alahas mo is may mga dot mark, ayon, na binutasan ng mga ibang pawn shop. Na-appreciate nila yon kasi ibig sabihin daw nun is talagang na-check sa kaloob-looban nung alahas na yon, yung alahas mo na yan, na it's real siya, okay? So, ang gagawin na lang nila is i-acid test nila, ganun, and so on, kung ano mang uh, pag-appraise yung ginagawa ni Palawan, okay? So, yun yung experience ko. Ah, ay, Oh, mali yung sinabi ko. Hindi ko na to i-edit kasi hindi ako yung nag-i-edit-edit. Para, parang Palawan yung sinabi ko. Cebuana po. Cebuana, okay? Not Palawan. Cebuana yung hindi maselan. Ayun. So, yun nga. Tama lahat. Tama lahat yung sinabi mo, Sir Denmark. Okay? Kaya thanks for watching and sharing and always there watching. And please, don't skip the ads na rin para may sahod si Inday. <laughs> Ayun. So, yeah, okay. Next is galing kay Queenie. Shout out to you. Minsan, may topak ang appraiser. <laughs> Ayun, so comment niya ito sa recent natin na shinare na Sanla update. Kaya yan yung sinasabi ko sa inyo na depende talaga yan sa appraiser. Minsan, pag may moody sila, ganun talaga. Na-experience natin yun, no? Ayun, so, uh, next is galing kay O F W sa Kalam. Shout out to you, sir, ma'am. Hi, ma'am, pwede ba magsanla ang sixteen years old? Ayun, so ito yung nabanggit ko sa aking ginawang uh, sanla update. Uh, I think yes, basta may I D siya, and to make sure, try ko na lang ask sa uh, pawn shop next time, okay? Kaya, uh, pwede siguro, basta may I D siya, okay? Yun lang yung ano, pero make sure ko na lang next time. Next is galing kay Kagura Duterte. Shout out to you, sir, ma'am. Ate, di na ako bumili nung ten carats diamond ring. eighteen carats necklace na lang binili ko. Yes! Congrats! Ayun, so eto yung uh, parang first time niya bibili ng kanyang alahas. And tinanong niya kung uh, sa ten carats na lang. And I suggest na uh, go for the higher carats na like fourteen and uh, eighteen or twenty-one, twenty-two, ganun. Kasi po pag ten carats ngayon is uh, mababa na, or minsan uh, may mga standard na yung mga pawn shop is hindi na, hindi sila nag-a-accept ng ten carats na, okay? Ayun, so good luck and bili ka pa. <laughs> Bili ka pa, <laughs> okay? So next is galing kay Angel Domex. Parang si Angel Domex at saka si Ajin, parang isa lang to. May may isa ba or magkaibang tao? Parang eh, baka magkaiba, okay? So, shout out to you, Sir, uh, Sir Ma'am Angel. Pinaprice ko yung sinanla ko sa Cebuana na eighteen carats na may diamond, mababa sa Palawan. six K lang sa Palawan at sa Cebuana naman ay seven K. Bigay sa akin last time. I check din yung alahas na binibenta sa Palawan, mahal din, kaya I ended up buying the gold coins kaysa bumili ng alahas at pwedeng ili-away ang gold bars coin. So, Uh, thanks for sharing your experience. Ayun, so eto yung comparison niya sa dalawang pawn shop like Palawan and Cebuana. Kaya yan yung sinasabi ko sa inyo mga ka-pawn shop ko. Gaya ng aking sinishare sa inyo na pwede kayong mag-imbento, gawin nyo sa sarili nyo mismo. Huwag kayong, huwag kayong mag-depend sa akin or sa mga sinishare kong vlog kasi nga po magkakaiba tayo ng location and yung pawn shop na pinupuntahan natin and yung sa appraiser. Kaya pwede nyo pong gawin gaya nung na-share ni Sir Ma'am Angel na pwede kang punta kay Palawan and Cebuana para i-compare mo, o di ba? Kasi sa Palawan at Cebuana, libre lang po magpa-appraise, okay? At saka hindi yan nakakahiya. Ayun, walang mawawala sa'yo pag magpa-appraise ka lang. Pagpunta ka kay Cebuana is six K. Parang binaliktad ko naman, oh, never mind. Pagpunta ka kay Cebuana is six K, and then parang uh, duda ka, parang, uh, parang ang baba, ganon, and then, thank you, oh, try mo lumipat sa kabila kasi yung mga pawn shop naman is nagkalat-kalat ngayon is, punta ka sa kabilang branch or kabilang uh, pawn shop, oh, di ba i-compare mo doon kung saan yung mas mataas, edi doon ka magsanla, ganon lang yun, okay? Ayun.
Watch out mga ka-pawn shop sa part two na lang kasi sobrang mahaba na pala itong video na aking ginawa. Kaya dito muna nagtatapos. Abangan niyo yung part two. Thanks for watching.